Madalas sabihin ng matatanda na may mga pamilyang may dalang sumpa, hindi dahil sa kasalanan nila, kundi dahil minsan may buhay na ipinipilit mabuhay kahit hindi na dapat. Ganito ang lihim na pinasan ng pamilya Ramirez. Maulan ang gabi nang naririnig ang sigaw ng kumadrona sa loob ng bahay nila Marites at Mang Dolpo. "Sige Marites, iripa," wika ng kumadrona habang si Dolpo naman ay nakaantabay at nag-aalala. Nanganak si Marites ng kambal at ang isa ay pinangalan ng Elena. Pero ang isa, hindi kagaya ng tao. Ang panganay, naisilang na maitim ang balat, naninigas ang mga daliri at may mga matang hindi dapat makita ng sino man dahil hindi iyon mga mata ng sanggol. Pula, parang nagliliyab, at nang subukan ng kumadrona na buhatin ito, bigla itong tumalisik at nagsisigaw na parang hayop na bagong bihag. "Dolpo," nanginginig na bulong ng kumadrona. Hindi ito, hindi ito tao." Ngunit bago pa makapag-react ang sinuman, dumating si Padre Augusto, ang pari sa kanilang baryo. Isang paring madalas tawagin kapag may kakaibang ipinapanganak sa baryong matagal nang pinamumugaran ng kasaysayang hindi binabanggit. "Huwag ninyong ipapaalam kahit kanino," mariing wika ng pari. May isa pang niluwal pero hindi siya dapat malaman ng bata. Hindi pa. At doon nagsimula ang pagsisinungaling. Tinago nila ang unang sanggol, ang nilalang, sa lumang kamalig sa likod ng gubat. Bawat araw ay may naghahatid ng pagkain. Bawat buwan ay may ritual upang hindi ito lumabas. At bawat taon, tumitindi ang halimuyak ng takot sa paligid ng pamilya. Samantala, si Elena ay lumaking normal, masayahin. Walang kaalam-alam na may kapiraso ng kanyang kaluluwa ang ikinulong sa dilim. Lumaking tahimik si Elena. Honor student, masipag, mabait. Pero may isang bagay siyang hindi maintindihan. Madalas siyang nakaririnig ng mga yapak sa labas ng kanyang kwarto tuwing madaling araw. Mga yapak na hindi naman tugma sa hakbang ng kanyang ina o ama. May pagkakataong maririnig niyang parang may kumakaluskos sa bubong, pero pag sinilip niya, walang tao. O minsan, mapapansin niya ang pamilyang tila nag-uusap ng palihim na agad titigil kapag bumukas ang pinto. At higit sa lahat, may mga gabi na nanaginip siya na may mga matang pula na nakatingin sa kanya. Kapareho ng mata niya, pero hindi kanya. Parang salamin, pero sira.
Simula noon nagbago ang pakiramdam niya. Parang may sumusunod sa kanya. Parang may malamig na hiningang dumadampi sa batok niya kahit siya lang mag-isa. Parang may nagbabantay, hindi bilang bantay, kundi bilang karapatan. Para bang may isa pang may-ari ng kanyang buhay. Isang gabi, matapos ang isang matinding sigawan ng kanyang mga magulang, nakita ni Elena ang tatay niya na nagmamadaling lumabas ng bahay. May daladalang pagkain at isang lumang rosaryo. Sinundan niya ito. Papalapit sila sa gubat, doon sa lugar na laging pinagbabawalan siyang pasukin. Pero hindi siya tumigil. At umabot sila sa isang lumang kamalig, sirang bubong, kalawangin ang pinto, at may kakaibang amoy na parang pinaghalong dugo, lupa at pagkabulok. Nagtaka siya. Bakit may tao doon? Bakit may ilaw? Nakita niyang kumakatok ang tatay niya. "Anak, nandito na ako. Anak, sino?" Dahan-dahan siyang sumilip. At doon niya nakita ang bagay na hindi niya makakalimutan habang buhay. Isang nilalang na kasing tangkad niya, payat, nakadikit ang balat sa buto. Mahaba ang kuko, may buhok na parang pinigtal-pigtal, at may mga matang pulang nangingintab sa dilim. Habang kumakain ito ng karne, hindi tulad ng tao, kundi tulad ng isang mabangis na hayop. Ang pinaka nagpayanig sa puso niya, ang mukha nito. Diyos ko, kamukha niya! Parang siya, pero mas payat, mas marumi, mas mabangis, at puno ng poot. At nang magkatinginan sila, tumigil ang oras. Eh, le, na, bulong nito paos mababa, parang nagmumula sa hukay. At dun tumingin ito sa direksyon niya. Mabilis, parang kidlat. May ngisi. Isang ngingising nagbabadya ng pagkilala. Hindi niya alam kung bakit, pero pakiramdam niya ay matagal na siyang inaantay nito. Nang gabing iyon, hinarap niya ang kanyang mga magulang. "Ano yun?" Sigaw niya, halos hindi makahinga sa takot. "Ano yung nilalang na kamukha ko? Sino siya?" Pero imbes na sagot, luha ang ibinigay nila. "At sabihin niyo sa akin," pagpupumilit ni Elena. "Ba't niya ako tinatawag na kapatid?" Parang sinaksak ang ina niya sa sakit. At doon nagsimula ang katotohanan. "Kambal mo siya," mahinang sagot ni Mang Dolpo. "Pero hindi siya kagaya mo." Ikinuwento nila ang matagal na nilang tinatago. Ang pangalawang sanggol, ang sumpa, ang pari, at kung bakit ito hindi dapat lumabas.
Dahil ayon sa matandang aklat na nakuha ng pari, paminsan-minsan may mga batang ipinapanganak na may kahati, isang anyo ng aswang na humihigop ng lakas mula sa kakambal nito. At sa tuwing lalapit ang kambal sa kambal, lalakas ang isa, hihina ang isa. At noon lang niya naalala ang lahat ng panghihina, pagkakasakit at mga kagat sa braso. "Hinihigop ka niya," bulong ng pari na dumating rin. "Dahil ikaw ang buhay niya." Kinabukasan, nagtungo sila sa kamalig upang ihanda ang paglipat sa nilalang. Pero pagdating nila roon, wala na ito. Sirang pinto, nabaling kahoy, dugo sa sahig. Habang nagkukulong ang pamilya sa bahay, biglang nag-brown out. Nawalan ng ilaw. Ang natira ay nakakabinging katahimikan. Nang biglang tok, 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 may kumakatok sa bintana. At nang silipin ni Elena, muntik siyang mawalan ng ulirat. Doon sa dilim, nakadikit ang mukha ng nilalang ng kakambal niyang aswang. Nakangisi, may dugong tumatulo sa bibig, hawak ang isang bagay. Pagtingin niya, uniform ng isa niyang kaklase. Napasigaw siya. "Anak, huwag kang pumunta diyan. Lalapit at lalapit siya sa'yo dahil ikaw ang kailangan niya." Pero hindi na nila napigilan. Bumukas ang bintana, hindi dahil binuksan, kundi dahil nabasag. Sa lakas ng bigwas ng nilalang, halos lumipad ang kahoy. Tumalon ito sa loob. At doon dumiretso kay Elena. "Ha, ha, na, han, naf, kita!" Hindi ito galit. Hindi ito gutom lang. Masaya ito. Masayang makita ang kakambal, ang kapatid na inaagawan niya ng buhay mula pagkasilang. Pero bago pa siya makalapit, tinutukan siya ni Padre Augusto ng sagradong sibat na may ukit na lumang mahika. "Lumayo ka. Hindi sa'yo ang buhay na yan." Ngunit bigla itong ngumisi at sa isang iglap, nawala. Hindi tumakbo, hindi lumakad. Nawala, parang usok. Naramdaman na lang nilang nasa kisame na ito nakadapa, nakadikit na parang gagamba. At bago pa sila makagalaw, bumagsak ito sa likod ni Elena. Nagulo ang lahat. Sigawan, takbuhan, bagsak na kagamitan. At sa gitna ng kaguluhan, narinig ni Elena ang hindi niya inaasahang salita mula sa nilalang habang nakadikit ang bibig nito sa kanyang tainga.
Hindi ako dapat itago. Hindi ako dapat ikulong. Hindi ako ang sumpa. At dahan-dahang kumawala ang ngisi nito. Ikaw ah. Parang huminto ang puso niya. Anong ibig mong sabihin? Ngunit tumawa lang ito. Isang tawa na hindi hayop, hindi tao, kundi parang mula sa isang nilalang na galing sa lubos na paghihirap. Hindi ako lumalakas dahil sa'yo. Ikaw ang humihigop sa akin. Dapat ako ang buhay. Ikaw ang kapalit. Ikaw ang hindi dapat na ipanganak. At doon niya naramdaman, sa unang pagkakataon, ang matinding pananakit ng ulo. Parang may pumuputol sa loob niya, ang pakiramdam na may lumalabas mula sa kanyang balat. Parang may tinatanggal sa katawan niya. At saka bigla, tumigil ang lahat. Bumagsak ang nilalang, nanginginig, nanghihina. At napagtanto nilang lahat, si Elena ang lumakas, ang aswang ang nanghina. Siya ang tunay na humihigop, siya ang tunay na sumpa. Hindi siya normal, hindi siya inosente, hindi siya tao kagaya ng akala niya. Habang nanghihina ang kanyang kakambal, bigla siyang naglakad papalapit dito. Walang utos, walang nagdikta, wala siyang intensyong masama. Pero parang may humihila sa kanya. Parang may nag-uudyok, <clears throat> parang may gutom sa loob niya. Paglapit niya, nakita niyang nanginginig ang nilalang. <clears throat> Kapatid, awa. Pero hindi siya nakaramdam ng awa. Tanging gutom. Hindi gutom sa pagkain. Hindi gutom sa dugo. Gutom na parang dapat niyang tapusin ang sinimulan ng kapalaran. Gutom na parang ito ang nararapat. Gutom na parang ito ang dahilan kung bakit siya nabuhay. At sa unang pagkakataon, nakakita ang kanyang pamilya ng mata ni Elena na nagliliyab. Hindi pula, hindi dilaw, kundi itim. Itim na parang walang hanggan. At doon nila napagtanto, hindi nila nilabanan ang sumpa, pinalaki nila. At ang aswang na tinatago nila sa kamalig, hindi iyon ang tunay na panganib. Umalingawngaw ang sigaw ng nilalang, sinundan ng katahimikan. At pag-angat ng ulo ni Elena, may ngiti ito. Isang ngiting hindi niya dati alam na kaya niyang gawin. Isang ngiting hindi kanya. At ang huling sinabi niya bago nagdilim ang lahat: "Dapat pala ako ang itinago."